Ah, marami po.
Natin yung mga
Nag-umpisa ako sa ano, sa, ah, tawag dito, fre fre ah, frozen shoulder.
Okay.
Oo, mga five years ago na. Tapos na ano na rin ako, na arthroscopy.
Arthroscopy.
Arthro wala din na lang nangyari. Though nagpapa nagpapa-P T ako
Wala nangyari. Mm.
hindi talaga siya fully na-recover, eh. Tapos
Diabetic ka ba? Hindi. Oh, bakit?
fit ako, muscu musculoskeletal lang talaga yung problem ko. Actually ano ako, player ako ng volleyball before.
Mm.
Feeling ko, kasi may edad na ako na nagba-volleyball ulit, yung every time out, nagbubuhos ako ng malamig na tubig dito sa batok.
Mm. Oh.
Eh, baka lang napasma. <chuckles> Tapos ano, work related na rin, siguro tsaka sa postural, gano'n.
Eh,
Ah, eventually nag-progress siya sa fibromyalgia.
ano yun ah?
Ano Ah, eto feeling ko laging nakaganon yung leeg ko. Tapos konting
Neuralgia?
Fibro fibromyalgia, myalgia, hindi myalgia.
Fibromyalgia. Ah, myalgia. Akala ko neuralgia. Okay, sorry.
Konting toothbrush lang, nangangalay na ako.
Okay.
Tapos yung feeling ko sa isang kilo niyo, sampung kilo na sa'kin.
Pag kumilos ka ng ganyan, yan na, parang ano na, ano yan.
Oh, na ngalay na ngalay na siya. Kahit sa cellphone lang.
Wala sa timing yan. Yun ang indikasyon, wala sa timing yung humerus mo. Wala sa rotator. Nakaano yan, nakababa or nakalihis ng pag ano.
Ah, baka sa kapupalo din dati 'no.
Mm.
Tapos ito din, before actually mga two years bago pa nung five years, eto nagkaroon din ako ng problema dito, eh, na parang ano ba yun, parang tabingi yung dito.
Tabingi yung pelvis mo.
Oo, parang gano'n.
Malalaman natin yan.
Before, pero tin tin tinraction-traction ako dati.
Tayo ka saglit. O yun, maganda di.
Yun may
Ang tawag, yung parang dimple sa puwet. Kung malalaman ka agad yan kung tabingi yung pelvis mo.
Oo. Before pa kasi yun.
O, sa kaliwa.
Oo, parang ano lang sir, ano na lang siya ngayon, eh, occasional, hindi katulad nung dati talagang hindi ako makahakbang dati.
Parang may kumakalso.
Parang ang sakit, oo, ang sakit.
Sa, sa bagay, ganun talaga yun. Kasi pag ang pelvic mo, pelvis mo, imbalance, siyempre yung walking mo, maapik. Talagang may parang kahoy na tutukod dyan.
Oo. Ano, sometimes kunyari nakaganyan ako
Mm.
ayan or napa napa eh, hyperextend lang yung paa ko, yun parang iba na.
Kakalso sa singit.
Actually nagmomotor ako mga ano na siguro ten years ako nagmomotor. Feeling ko dun din sa gano'n.
Doon din, sa mapagsampa-sampa mo.
Oo, tapos yung 'di ba ano ko dapat i-overhaul na yung katawan ko kasi la lahat sir gawa ng ano, sorry.
Okay. Okay, pwede mo na yung overview natin.
Yung sa tuhod ko rin, gano'n din siya.
Okay. Pero nga short.
Ano naman Sakit siya, lumi parang ano, hanggang paa yan sir.
Kasi uso ka rito sa gitna.
Ano rin ako, eh, hindi ako pwedeng mag mag-rubber shoes ng flat na flat.
Hanggang dito. Oh, sige, overall na natin. Flat-footed ka?
Hindi, hyper, ah, mas mataas yung arch.
Bakit?
Kailangan gano'n, oo.
Mas mataas yung arc. Ah, okay. Iba naman ang kaso mo. Ano yan sa'yo?
Dapat naka-arch lang ako.
Meron kang ano, baka meron kang plantar fasciitis. Pag gina-extend mo, pag ginanon mo, inatak mo ng ganon, nahahatak parang may maiksing nerve dito sa gitna, ganon.
Ah.
Paano?
Ah, pa hindi ko alam, eh.
Hindi mo alam?
<chuckles> Hindi, ah, 'pag nag-flat ako, andito yung sakit niya.
Hmm. Pag nag-flat ka, umaabot dito sa ano?
Oo, nandito. Oo, 'yan.
Te.
Naninigas na 'yang mga 'yan 'pag nag-flat.
Okay. O di, eh kung talagang yun ang ano ng paa mo, susundan mo yun. Bibili ka ng yung may ano, may insole.
Eto nga lagi nga lagi nga akong naka-insole, eh.
O yun, tama yun. Para ma-avoid mo rin yung... Okay. Check muna natin to. Ito, pag nagtutoothbrush daw siya,
Oo.
yung sampung kilo sa atin, ay sampung kilo sa atin.
<chuckles> Isang kilo.
Isang kilo sa atin para sampung kilo sa kanya. Buti, hindi frozen. May ano lang to. Wala lang sa timing to, kaya ganyan.
Oo. Hindi pa ba frozen 'yan? Naninigas na 'yan, eh. <chuckles>
Hindi. Ang frozen shoulder, consider na yung ganyan lang.
Ah, hindi nag-ano na actually sir ano, yung first oo, yung first yung first episode ko niyan as in konting kilos lang, bigla na lang 'yon.
Sa'yo, nare-reach mo eh. Galing ka na ba sa ganon? Yung hindi mo maangat? Yan, yun yung mga frozen na sinasabi.
Hindi, bigla na lang 'yun sir, nakahiga lang ako, tapos iyak na ako ng iyak kasi hindi ko na siya maakyat, as in hindi ko magalaw. Bigla gano'n lang.
Ganon lang.
Oo, isang Na nurse kasi ako sir, nagpunta ako sa hospital kinabukasan in-injectionan ako ng steroids.
Paano mo na nawala? Paano siya nawala? Hmm.
Ayun, eventually nag-move naman siya tapos ano na, ah, anong tawag dun?
Oo. Mas matindi. Akala ko pagkarinig kanina yung trigeminal neuralgia.
Neur Ah, hindi.
Yung pinakamatindi. Suicidal ano yun.
Oo.
Akala ko
Lahat na ng lugar 'yan sumakit na, eh.
sa sport nyo siguro. Sinisingil na kayo.
Oo.
Eh, ah,
Ah, ano, sport saka yung pagmomotor siguro, ang tagal ko rin nagmotor, eh.
ang ano naman kasi sa motor, pag may tama kayo sa ganyan, nakaganto, pag naku, pagtapos nyo, sigurado, tsaka rin yung lower back.
Oo, oo, ta's nakaganon. Oo, oo, masakit 'yan.
Yun ang pinakatinatamaan niya, lower back. Yung katan.
Okay lang.
Baskin na kuya.
Okay lang.
<laughs>
Ito, boss. Yun. Si ma'am. Okay, higa kang patagilid.
Ito nakaharap. Alam mo bang six years na akong diretso lang natutulog.
Bakit?
<laughs> Masakit.
Hindi ka nakatagilid dahil sa sakit na ano?
Masakit, oh.
Tignan natin mamaya, patutulugin ng patagilid. Kabilang side. Okay. Dapa ka, ma'am. Saglit ah.
Yan, sir. Pag ganyan naka-hyperextend yung paa ko, ayan, masakit na yan.
Hmm.
Ito to.
Alin ang sumasakit?
Ito.
Dito.
Oo. Kaya pag nagpapamassage ako, nag, ayan, nag-uunan ako ganyan dalawa.
Ayan muna ang pang pansamantagal.
<laughs> Opo. Okay.
Para ma-avoid muna bago para matapos natin yung ano rin sa upper.
Papamassage din ako weekly eh. Ang sarap. <laughs>
Hindi, kailangan kasi may mga tinatawag na adjustment.
Mm.
Kasi kung massage-massage lang, wala ma-adjust doon.
Oo nga eh.
Marami nang lumalabas na chiro ngayon.
Oh.
Kasi pag wala kang binago rito, wala talagang magbabago. Pero kung may mga inalign kang buto dyan, eventually, yayakapin mo na yun, mag, mag, mag-sink in na yun eh.
Isang session lang yan, sir.
Sa tingin ko. Pero kung may matira pa di, ang interval naman ito is once a week. Tingin ko naman, galing na ho kayo sa mga kapwa nyo ano eh.
Ano lang po, yun nga, sa rehab medicine lang po. Pero mga ano lang naman, mga tens-tens lang.
Tens, tens, ten. May hatakin ko tong paa niyo.
Uy, bigyan mo si madam sa upper. Pag ginanito ka masakit, sabi mo ah. Ayos lang.
Oo.
Eto.
Medyo taas mo konti.
Dito.
Oo.
O dito pababa.
Palabas, 'yan, 'yan, oo.
Eto. Eto. Sa kabila.
Gano'n din lang.
The same.
Ah.
Dito sa pinaka-arc talaga, no?
Oo.
Ito rin sa ba balakangan, ah. Bigyan mo receipt. May lower back yan si ma'am.
Ah, ah.
Peace lang.
Sige.
Hindi mo naman kasi ma-adjust to. Dinudurog to. Itong heel spur bone na to.
Oo.
Wala ka nang ma-adjust dyan kasi ano lang yan. Parang mga kuntil.
Ah.
Other side.
Ah, pareho.
Ito, masakit to.
Oo. Oo.
Huwag ka lang magpapaa pagka nakatiles kayo.
Ah, hindi. Hindi talaga.
Yan, isa yan sa mga nagpapasakit. Ito. Wala?
Meron.
Meron to?
Oo.
Ito.
Ah, meron.
Marami palang sikreto tong paa mo eh. Dito lang, hindi ka na palalakarin to ng maayos eh.
Ah.
Yung heel spur bone, dagdagan ka pa ng plantar fasciitis.
Oo. Actually, hindi ko iniinda yung heel spur eh. Kung hindi mo itutusukin, hindi siya sasakit.
Ito talaga, ito sa arc.
Yan, yan, oo, yan talaga yung ano ko, pag naka, pag naka-flat lang ako talaga, yun.
Plantar nga to eh.
Kaya lagi ako naka-rubber shoes na may arch.
Diyan ka muna.
Hindi rin ako pwedeng tumayo ng matagal.
Itihaya kayo saglit, ma'am.
Yan sir, oh. Pag diniretso ko ng ganyan, ito yung sumasakit.
Straight ka, ma'am. Kuha mo ron, Roy. Relax lang. Isa pa. Isa pa, Roy. Okay? Pahingin ano, Roy. Para pag usog kayong konti, ma'am. Yan.
Baba mo nga. Oh, wala ano.
Oo. <laughs> May konting alay, meron pang konti, sir, dito.
<laughs> Wala. Diyan.
Oo, konti.
Okay. Gagantuin na lang yan, oh.
Oo. <laughs>
Once na ito, na-align itong ano, itong tarsals na to, malaking ano yan.
Oh, malaking ginhawa.
Malaking tulong yan sa mga nahahatak na mga ano. Kaya natin i-freeze yan mamaya.
Grabe, ah, October ako nagpa-schedule sa'yo. <laughs> October.
Actually, ngayon wala ako nagbukas.
<laughs> Oo.
Nagbukas. Sobrang na-hospital ako eh.
Oo nga daw, eh. <chuckles> Oo nga, buti magaling ka na para marami kang matulungan. <chuckles> Pinagaling ka talaga. <chuckles>
Salamat sa mga nag-pray po.
Napano ka, sir?
Na-over fatigue.
Ah.
Sobrahan sa pasyente rin. thirty-five lang yung expect ko. fifty mahigit yung pumunta.
Dumadating.
Pulpi sarado sa Batangas.
Ah, okey.
Ngayon mo obserbahan yung sa may ano mo. Iba lang mo, di ba pag ginagano mo, parang may sumasabit. O ngayon maghihigahit. Ganun. Kapain mo ngayon, di ba may sumasabit dyan, kala mo sa may tabingi yung pelvic mo.
Oo.
Nahatak ko na yan eh.
Ah, sige.
Double purpose yun. Pati dito sa singit.
Minsan kunyari nag-exercise nag-stretching ako ng gan'to, yung igaganyan, yung masakit na nung pagkatapos.
Hmm. Naglalak.
Sabi ko, "Ayoko na nga mag-stretching kasi sumasakit."
O ngayon, sige, mag-stretch ka. Sige, mag-stretch ka. Habang nandito ako.
Eto masakit 'yan, ah, 'pag yung oo, 'yan.
Ah, sa puwet? Sa muscle sa puwet. Normal lang yun. Ito, yung strap na yan.
Normal.
Normal lang yan.
Oh, hindi, pero after nun dito.
Exercise ng sciatica yan eh.
Oo.
Yung ganyan, yung posisyon na yan. Exer- kabila.
Hmm, dati lang na naano ko lang before nung nag hindi nga ako makalakad. Okey naman ngayon, 'wag lang sanang babalik.
Mm. Eh di, hindi natin mababalikin. Oo.
<laughs> Wag lang.
Tapos, traction natin to.
Sa leeg, sir.
Oo, traction natin to.
Kasi yan mhm.
Taas niyo po yung balakang niyo. Sige po. Sige, baba lang.
Relax lang.
Diyan po yung dalawang kamay.
Inhale. Exhale. Mm, sarap nun ah. Diyan ka lang.
Kaya po na ito, ma'am.
Yan, relax ka lang. Tapos yung tuhod mo, yung final sa tuhod.
Ay, oo.
Kung natanggal na rin paghata ko kanina, <laughs> wala na rin. Tingnan mo nga, check mo nga. Wala na rin.
Eto sir.
Ayan, okay. Ito naman di ko pa na.
Sana hindi nagfo-fluid. Hindi ko pinapa-x-ray 'to, pero parang or C T scan, pero parang nagfo-fluid siya, eh.
Hindi mo na kailangan na ano eh.
Yes, hello po.
Hindi mo na kailangan yung ganung test. Hindi mo na kailangan ng ganung test.
Hello po.
Sayang yung pera. X-ray, mas best pa.
Opo.
Pero yung mga C T scan, mga M R I.
Ah. Kung ano lang siguro yan, no? Kung may nararamdaman kang tear, mukhang wala naman. Pero yun nga, baka nag-uumpisa nagtutubig or nadidisalign nga.
Yan. Mm. Inaalog, alog lang yan. Wala na yan.
Oh, I wish bumalik lahat, sir.
Ito mo, in-address ko na lahat mula talampakan.
<laughs> Kali kaliwa't kanan yan, sir, palitan yung pagsakit ng tuhod ko.
Ah, ganun ba? Sige, pipitikin ko na rin yan. Pusin ko na. Nasa hospital pa ba kayo ngayon?
Oo.
Mahawakan ka lang sa ano, o baba mo yung paa mo.
Yan, sir. Masakit yan.
Baba mo yung paa mo. Final touch. Kasi may mga nagpunta na rin dito na galing na ron. Ang
Hawak na cellphone.
nagbabasa ka, naghahawak ka ng cellphone.
Nagbabasa.
Ah, nagbabasa.
Reading. Ah, ganyan.
Akala ko nag...
Ito, ito, ito. Yung buto dyan. Dalawa.
Relax lang. Huwag mo itukod, ma'am.
Ah.
Ayan. Relax lang. Yo, perfect. Kahit magbasa ka at nagbasa. <laughs> Yan, perfect.
Magdamag basa ngayon.
Mm. Mm. Ito na.
Yung asawa ko yung gusto magpa-treat kaya Erickson Alfonso.
Shoutout sa'yo, Mister Erickson Alfonso. Yan ha, mag-iingat ka dyan. May mga, may mga exercise ako dyan na ano, tinuturo for lower back. So yan, ma-, makakatulong sa'yo.
Mm.
Check mo yung mga ng ano, sciatica. The same lang din yan.
Playlist, may playlist siya
The same lang din yan sa mga ano. Kumbaga, severe lang yun. Kung lower back pain lang na or regular yun sa'yo, sisiw lang yan. Saplosan mo lang ng konting haplos ng pagmamahal. Tanggal yan. Mister Erickson Alfonso, mag-iingat ka dyan. I love you. Oh.
May playlist tayo dun ng sciatica dun para di rin puro sciatica talaga. Makikita nila yung scientific.
Oh, research mo lang, sciatica. Ang dami nun. Puro libo na yun nandyan na sciatica na case na hinahandle ko. Lahat yan, positive.
Dapat pala pinapaschedule niya sa sa'yo kung kailan siya uuwi. <laughs> You know?
Oo, gano'n naman eh. Okay na, ma'am.
Talaga?
Oo.
<laughs>
Okay na, kahit magbasa ka ng ano dyan. Oo. Huwag ka lang mag...
Pwede na, pwede na ako mahiga na nakatagilid?
O sige nga, subukan mo nga. Mm.
Konti.
Mas maganda siguro kung sa kama.
Dito, pero sir, dito meron akong pain pa rin eh, hanggang ngayon.
Eto, eto, eto.
Ramdam ko sir, ito.
Eto.
Ayan, yan, yan.
Yo. O, diyan ka lang. Huwag mo lang babasahin yan. Dire-diretso na yan. Okay?
Thank you, sir.
Sige, magpalit po kayo.